Edsy, please. Ayan na po, ayan na sila guys. Andiyan na sila. Andiyan na ang mga nakakamiss sa ating mga love team. Good morning, good morning, good morning. Magandang tanghali, magandang gabi. Dan Joy, JOMCAR, Edsy, Rara, ayan. Ay, nako, ayan na po. Ang bibilis ng ating mga suking, ano ngayon? Sinasabi ni Kuya Bal? <laughs> Suking tigpaminan. <laughs> Good morning po sa inyong lahat. Maray na aga sa Indogabos. Maray na aga sa Indogabos, mga kalingap. Yes, nakakamiss na po talaga. Nakakamiss na po talaga, JOMCAR, Edsy, Dan Joy. Ayan, grabe no, mga kalingap. Alright. Marhay na aga, Kuya Rab. Yun, shout out po. JOMCAR yung pinakamatagal nating hindi na vlog sa tatlong love team. Ano? Kaya JOMCAR muna po tayo. JOMCAR muna tayo, mga kalingap. Kasi huling upload natin, Danjoy, di ba? Bago mag-Danjoy, Edsy. So, dito kami ngayon sa Naga po. Uwi na rin po kami, mga kalingap. At mamayang hapon, ma-vlog po kami. Na JOMCAR. Ayan, sa mga nakakamiss si JOMCAR. Alamin po natin kung anong update sa kanilang dalawa. Ano na ba ang sitwasyon? Ano na ba ang kanilang status? Alamin din natin. Siyempre, kamustahin din natin si Carla, no? Di lang naman about sa kanilang ano to eh, sa kanilang dalawa. Sa kung anong meron sila. Kundi, pati na rin sa ano, sa beneficiary natin na si Carla. Kukumustahin natin siya. Yung start pa lang kasi yung pasok, di ba? Kuya Andy Kayakap, shoutout po sa iyo. Ano, congrats pala kay Melka. Enrolled na po si Melka. Sobrang saya po ng kanyang tatay. Sobrang saya ng tatay ni Melka, no? Nakakatuwa.
Ay, nako. Need na namin ng vitamin E at V. <laughs> Grabe. Shout out Kuya Andy Kayakap Vlogs. Oh, Ate Angria Celia, shout out. Siyempre sa Kalingap Warriors, shout out sa inyo dyan. Kumusta kayong lahat? Suking tigba, ano yun? Tigpabinan. Yes, mamaya po, ma-vlog po kami ng JOMCAR. At alamin po natin kumusta na ba yung dalawa. Ayan.
Ganda pati ng aircon sa CR.
Ha?
Ang ganda ang aircon ng CR. Ay, <laughs>
<laughs> Oy, Kuya Red Zane, ba't di ka sumama? Balita sa'yo, Kuya Red Zane. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras. <laughs> Nakamiss ng EDC. Yan, DJ. Tigpaminaw. Ah, suking Tigpaminaw. Ano na tayo? Ayan, syempre, congrats din po sa ating lahat, mga kalingap. Panibagong landing pad po dito sa CamSur, Naga CamSur, ano, landing pad. Ayan. Tanong mo Kalingap RAB ba nagtatampo? O, sige po, alamin po natin yan. Si Insan Biancy, oo nga no, miss na natin ang ating mga insan. Miss na natin si Insan Biancy at Insan Joy. Namiss na nila ang JOMCAR. Kumusta na kaya ang JOMCAR? Ano po? Ano kaya ang balita sa kanila? Ate Angria, congrats sa bagong landing pad. Yon, congrats po sa bagong landing pad, mga kalingap.
Ay, Nino July! Di na tayo nakapagkwentuhan ng matagal, ano? At kahapon po kasi after ng landing pad, nag-ano po kami, namili pa po kami ng ibang gamit po ni Pau, kapatid ko. Kaya ayun, sobrang ano po talaga, mga busy. Namili po kami ng mga gamit at mapasokan na po sila. Si Baby Rabbi, stay away sa crowded po, Kalinga, maraming COVID, be safe po. O sige po, thank you po. I miss all of team. Please, sunod-sunod na ang upload. Thanks God. Okay po. Kasi alam niyo naman po, di ba, na may pasok na sila. So, tayo ang mag-a-adjust kung kailan natin sila pwedeng i-vlog. Yes, si Kumare Carla. Kumusta natin si Kumare? Kumare Carla. Ang pogi ni Baby Rabay po, bagay sa kanya gupit niya. Oo nga po, eh, totoy na totoy na si Rabay, mga kalingap. Mahina ngayon ang bulong sa LC Kuya Rab. Ay, ganun po kasi wala po tayong masyadong vlog kaya walang mga bulong. Ano? Ang lakas ng kambal, million views agad. Yes po, salamat po, salamat. Blessing po ni Lord. Thank you po, Just Laidu. Ayan. Thank you so much po. Hey!
Eh, na muna kayo dyan.
Eh muna kayo dyan mga kalingap.
Okay. Ano, pasok? Ah.
Pag-games ka naman sa lahat ng mga Kalingap Angels ng ball games. Ay, abangan niyo po. Meron po kami pinaplano with ALM. Para siyang sports fest, ano, sa K-Boys, basketball, sa babae naman, volleyball. Ang kalaban po namin ay ang ALM. Ayan po. ALM versus Kalingap. Abangan niyo po yan at pinaplano na po namin yan ni Boss Alvin. Ayan. So, basketball and volleyball po yan. Maganda po yan. Exciting po yan, mga kalingap.
Kalingap Rab, sana may episode 4 na ang Danjoy. Ay, grabe.
Kuha na lang sa
Lakas ng Danjoy, mga kalingap. Thank you po. Thank you so much po, ano. Kahit 3 episodes pa lang, ay iba na talaga, mga kalingap. Danjoy. Search nga natin dito. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras. Ayan. Thank you po.
Ay, sige, ito po tubig ano.
Wow, abangan talaga namin ang episode. Thank you po, Ate Angria. Shoutout po sa inyo dyan, Kalingap Warriors. Ayan. So, may muse sa basketball, Kuya Rab. Di ko po sure. Di ko po alam kung anong plano doon. Basta ang alam ko po ay may ano yan. Di pa po namin napag-uusapan kung anong mangyayari. Basta mayroong volleyball and basketball sa laban natin ng ALM. Solid fan ako, JOMCAR from La Union. Alright, thank you so much po.
Sila ALM.
Ingat kayo dyan. May kape dyan, bro? Yung pure lang?
Meron po. Iba meron na po.
Ayan. Tingnan mga kalingap, grabe na tulog ko. Pero parang ano pa rin, no? Yung mabigat pa rin sa pakiramdam. Ba't kaya yun?
Kalat na nga Kuya Rab.
Bagong gising nga eh. Bagong gising lang po ako. Ang tulog ko siguro mga 10 hours na. Pero at least nakapagpahinga, mahabang tulog. Yun ang importante, mahabang tulog. Sobrang pagod kahapon, grabe. Ang dami nating ginawa. Ano? Nag-drive. Ako din po kasi nag-drive, mga kalingap. Ako nag-drive, ano. Miss na po namin ang love team ni Rara. Yes! Ang Rara Bells!
Ang sugar mo kuya?
Nakakabaliw pag walang JOMCAR. Sa totoo lang, namimiss ko na rin po ang JOMCAR.
Low lang. Kuya Rab, sugar.
Yan, okay na yan. Namimiss ko na rin po ang JOMCAR, mga kalingap. Isa yan sa love team na talagang malulungkot po ako kapag nawala. Malulungkot po ako. Lalo pag narinig ko yung mga music nila, no? Di ba mga kalingap? Marinig lang natin music nila, talagang malulungkot na tayo, di ba? Gaya nito. Oh.
Dito yan, kuya. Saan?
Walang sound.
Sabihin mo na kuya.
Grabe, di ba mga kalingap, no? Sana wag mawala ang JOMCAR, mga kalingap. Parang naging ano na siya ng ano natin, di ba, ng family, Kalingap family. Are the sun. Imagine nyo mga kalingap, ito yung music, tapos si Carla naglalakad sa altar ng simbahan. <laughs>
Uy, kasalan na yun!
Tapos ano na ano? Ayan oh.
Grabe!
Ganda ni Carla no, no? Tapos naka ano, yung may ano pa dito.
Yung ano?
Yung smile mo kay Dibra, lisensya.
Oo. Ay! <laughs> Tapos si Jomar, nag-iyak-iyak na si Jomar, habang naglalakad si Carla. Ay, grabe.
At pipigilan
Kasalan na.
Yun na na-imagine ko sa ano na to eh, sa music na to eh.
ni Dibra.
Ha? Tapos si J-Bar eh. <laughs>
Wala na, tapos na.
Ito yung music nila mga kalingap sa kasal, ano? Grabe. Mga kalingap, may tanong po ako sa inyo, ano? Kasi na ano rin namin tong idea na to. Yung parang i-ano baga, for content lang, ikakasal natin yung... <laughs>
Ay, ganda yan.
Ganda yun, ano? Content lang mga kalingap, pero ikakasal na natin yun. <laughs>
Parang yung sa mga ano sa school ano.
Ayo.
Parang yung sa mga teleserye baga, parang yung nung kinasal sila Enrique at Lizken, ay at Liza, parang ganun.
Liza Soberano.
Ngayon, kakasal natin ang JOMCAR para wala nang kawala. <laughs> Ay, nako, grabe. JOMCAR para push na. Ay, grabe. <laughs> Lakas siguro nun, million views yun.
Oo. Kasalan. Ano ang tawag doon, Kuya Jomar?
Tapos ang music ay yung ano, mga music nila, ano? Yung mga music nila dun sa serye, yun ang mga music. Grabe. Ano pa nga yun, yung we're in this together now. We're in this together now. Yan, ito, oh. Ito naman yung prenup nila.
Kalingap, mapakinggan na natin yung mga music, mga soundtrack ng JOMCAR. Parang nakakamiss, di ba? Maalala natin yung mga nagdaan, di ba? Dami na eh. Part episode ano na mga kalingap, 50. 50 episodes, JOMCAR. Kaya nakakalungkot kung sakali mang mawala ito.
Ang haba na po.
Ha?
Ang haba na po.
Ano pa nga yung kanta nila dun?
Jenny, tama nga.
Yan, shoutout po. Kiss the bride. Ayan, shoutout po sa 4,000, 5,000 na tayo. Hanggang dulo support namin ng JOMCAR. Yun. KALINGAP RAB, si Biancy mag-nursing na rin kasi ayaw ni Eds ng LDR. Ay, ano po nila yan, usapan po nila yan. Hindi po tayo mangingialam kung anong gusto po nila. Sir Andy, shout out po. Kuya Rab, kailan kunin ang liham ni Jomar kay Carla? Ayun, yun na nga po eh. Matagal na po namin yung pinaplano, kaso yun nga po may ano pa si Carla, may pasok pa po. Kaya niya po pag nagkaroon pa ng free time, siguro Sabado, ganyan. El Lorgonio, salamat sa pakulay. And Linda Montenegro, thank you so much po.
Mamaya po pasok.
Makipasok ka?
Alas 3.
Push po, content po, wedding at the beach. Ay, grabe, garden wedding. Garden wedding guys, maganda. Danjoy din ikasala. <laughs> Grabe na, simula pa lang ikakasal na.
Ang bilis mo kuya doon.
Ganda nun, ano? Kakasal natin. Kakasal natin ang ano, ang JOMCAR. Ay, grabe guys. Nakaka-excite yun. Ang magkakasal, walang iba. Si Kuya Bal.
Ay, grabe.
Si Kuya Bal po ang magkakasal, mga kalingap.